Hello guys, nag-order ako sa Snono. Yan. Nag-order ako sa Snono ng yung ano, malagkit, tsaka gabi. At yan. Dito ako nag-order sa Kabayan Supermarket. Ito, tingnan natin. Uy, marami. Isang kilo. Isang kilong sabato. Sabato. Anong sabato? <laughs> Yung saging na saba, isang kilo. Tingnan nyo. Tapos, di ba? Ay. Uy, ang mahal oh. Ang mahal ng saging. Ito lang, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Kasama pa ito. Grabe. Isipin nyo guys, ito. Ito lang. Worth, ano na siya? two hundred pesos. Ha? Grabe guys, na almost two hundred. More, ay, more, more than two hundred siya. Ganito lang. Tapos ito, oh, nagbili ako ng gabi. Ayan, gabi. Guess what? Anong lulutuin namin para dito? <laughs> Itong gabi, okay naman kasi marami. Okay siya, pero ang liit, no? Alam niyo, ito sa amin sa bukid, ano lang, pinupulot lang to eh. Pero dito, alam niyo magkano, fifteen real din to. Isang kilo ganito. Itanim ko kaya yan dito. Magtanim kaya ako ng ano, gabi dito para ano. <laughs> Grabe ha. Tapos, ito. Yan. Eh, ilan ba to? Ano to? two kilograms. Ayan oh. Dalawang kilo. So, alam nyo na guys kung para saan to, diba? Pero ito lang. Ito lang yung binili ko. Ito lang muna. Ito lang. So, abangan nyo na lang kung anong lulutuin ko. <laughs> Anong, anong kalalabasan nito. Siguro alam nyo naman kung ano eh. Para sa ano to. Kaya yun lang guys. Thank you for watching. Thank you for watching. Kaya gusto nyo bumili ng saba. Or gusto nyo. Basta hindi ako makamove on sa presyo nito. Meron pang ano, meron, binigyan pa ako ng isa, <laughs> ng free. Free ba to? Ay, nako guys. Alam nyo naman. Grabe ang mahal talaga dito. Sa atin sa Pinas, pinupulot lang. Pinupulot lang. Dito ang mahal-mahal. Grabe. See you na guys. Thank you for watching. Don't forget to, to like, subscribe my channel. Thank you guys. Bye-bye.